Ah, sige ha, mga mga noknok. Ah, ayan na sila guys, oh. Ah. Ah, guys. Pang twenty-one day na ron. Ika twenty-one dias na ni sa atong mga alagang uh, sisiw. Ayan guys. White lighorn. Ayan oh. Hmm. Ayan guys. Ay, ay tuk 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 ka. <laughs> Yan na sila guys, no? <clears throat> Hmm, di ba? Di ba guys? Oh. Laki na sila, mga laki na, lalaki na sila guys. Malaki na ating alagang um, chicken. Hmm. Diba? Oh. Ayan na guys sila guys. Ah, di ba? Yan ang mga alagang manok natin. Sabi nila black shamo, ay barog ha. Black shamo daw, pero mga white lighorn guys, mga white lighorn. <laughs> White lighorn. Black shamo na white lighorn. Ayan sila guys, oh. Pang twenty-one day na update sa ating uh, lagang sisiw. Ika twenty-one day na ngayon mga guys, no. So ito ang uh, update natin. Ika twenty-one dias na sa ating alagang mga sisiw. Tsaka malaki na sila guys. Pito lang to sila guys. Ayan oh. Oh, di ba? Ay. Tapos yung mga tapay nila, oh, yung mga palong. Ayun guys. Ito na ang alaga natin. Ika twenty-one day na sa ating alagang sisiw. At ito na ang update sa kanila guys, no. So malaki na. Uh, nung una itim pang ulo nila guys, no. Pero ngayon ay naputi na sila lahat. Puti na. Yung mga itim nila guys, oh, pinalitan na, napalitan ng puti. Hindi naman daw to Bantres guys. Sabi nila white lighorn daw. Ano ba kaya, ano kayang uh, kaibahan no, sa white lighorn at saka sa Bantres? Kasi oh, ang Bantres daw guys, tang uh, kuan daw, uh, iba daw. Tapos yung white lighorn parang uh, manok Bisaya. Uh, ayan oh, kumakain sila guys, no. Ayan ang update sa ating mga alagang sisiw. So ito na sila guys. So ika twenty-one days, ulitin ko guys, ika twenty-one days na sa ating alagang sisiw. Malaki na sila guys. Ayan oh. Mga one fourth na ata siguro to. O di man one fourth, basta siguro mga dalawa o dalawang grabo na ata to. Mahigit. Ayan sila guys, oh. Oh, di ba? Laki na nila. Ayan oh. Laki na nila oh.
Yun. Yun na guys. So like and share guys sa ating video guys na upload. Thank you so much. Yun ang update natin.